Spam o luncheon meat ay kayang-kaya mo nang gawin sa iyong kusina. Makakatipid ka na ay makakatikim ka pa ng masarap. Ito yung viral na video ngayon mga kabayan ng paggagawa ng spam na ginawa ng ating kaibigan ni Ana's Kitchen. At sabi nga ho na Ate Ana ay talagang masarap at kuhang-kuha ang lasa ng original. Ay syempre, hindi rin ho kami papahuli ni Mami She. At amin din nga hong uh, susubukan kung arga nga ho ay talagang huling-huli ang lasa ng tunay na luncheon meat o spam. Gamit ho yung mga narekado ni Ate Ana ay di tayo ho'y magluluto rin ng ating spam. Yan mga kabayan, pagdating ho natin sa Padre Garcia, Batangas ay diyan, nagpunta ho tayo din sa Don Chris Meat Shop. Din ho tayo lagi bumibili ng karne. Yan, nagpagiling ho tayo ng isang kilong karne ng baboy. Aray mga kabayan ay ipapadobling giling ho namin. Yan. At para naman ho medyo maliliit yung uh, pinakagiling. Pero ang gusto ho namin sa spam o luncheon meat ay yung medyo may laman-laman mga kabayan. Kaya dalawang giling lang mga kabayan, hindi na ho natin papakapinuhin ng sobrang pino. Yung garne ho kasi ng texture ng karneng baboy mga kabayan, pag nagiling yan, dalawang giling ho yan. Mga kabayan, sabi nga pala ho na Ate Ana, areho ang pinaka secret ingredients din sa spam ay arehong uh, pink salt. Ara daw ho yung magpapalabas talaga ng lasa ng pinakakarne para ho talaga maglasang luncheon meat o spam. Ay di naglagay ho ng half tablespoon ng pink salt si Mami She. Aret pagsasama-samahin ng mga dry ingredients, yan, naglagay din ho ng one cup na rin uh, cornstarch mga kabayan. Isang tablespoon po ng asin. Naglagay din po din mga kabayan ng dalawang tablespoon naman po ng asukal na puti. Yan mga kabayan. Yan ay pagsasama-samahin na din eh. At diyan, naglagay din ho ng one teaspoon na rin uh, paminta. Wala ho kaming uh, white pepper, kaya ang ginamit na naman ho namin ay black pepper. At diyan mga kabayan, imimix lang ho yan para pag isinama mamaya sa karne ay di maihalo ho ng ayos. Yan mga kabayan yung pinakakarne ng baboy. Utay-utay lang ho ang gagawin paglalagay na rin uh, dry ingredients mga kabayan. Hindi yan ho ay pagkakalagay ng kalahati, imimix muna ho ng ayos para lahat ho ng uh, karne ay malalagyan ho na rin pinaka pampalasa o yung dry, dry ingredients po nga rin. Di ganyan lang mga kabayan ang proseso. Pagkakabuso ng pinaka dry ingredients na pinaghalo-halo na nga po, ay yan ay mamasahin lang ng ayos ang pinakakarne mga kabayan para ho humalo ng ayos yung mga inilagay hong iyang pampalasa. Yan naman ay konting halo-halo lang ng ganyan mga kabayan. Ayan naman ho ay pag kayo naka-gloves na garne, hindi naman ho masyado nakapit yung gayang pinakakarne. At di tiyagaan lang mga kabayan, kaunti lang naman ho yung halo-halo. Yan mga kabayan, ang wala na ho yung mga kulay puti na inilagay at sumama na karne. Yan, naglalagay na ho din ng one tablespoon naman ho aring patis sa mga kabayan. At maglalagay ho ng dalawang tablespoon na ring pinaka mantika. Mga kabayan, nareho mga ingredients na re at ang mga sukat para sa isang kilong karne ng baboy ay sinundan ho namin ang uh, pagkaluto ni Ate Ana. At sabi nga ho ni Ate Ana ay talagang perfect o talagang uh, huling-huli niya ang lasa ng spam doon sa mga sukat ng ingredients na isinama niya. Yan mga kabayan, at di malamig na tubig naman ho ang inilagay pagkatapos ho na imasa, imasa yung pinakakarne. At yan naman mga kabayan, i-absorb naman ho yan ang pinakakarne, lalo na at ari naman ho may cornstarch na. Ay di kaunting masa pa mga kabayan hanggang sa maging garne na ang texture ng iyong uh, giniling na karne. Yan naman mga kabayan na yan. Kaunting masa-masa lang ay di maya-maya pa gaya ng itsura. Yan, halo na ho ng ayos at na-absorb na ho ng karne yung pinakatubig at yung mga ingredients na inilahok. Mga kabayan, pag karne na ho yung itsura ng iyong uh, pinakakarne ay di ilalagay na ho natin din eh. Pwede kayong gumamit ng kahit anong home container mga kabayan na pag in-steam naman ho ay hindi masisira. Ari naman hong gagamitin namin dahil si Mami nga ay nagbe-bake dati ay di yan. Meron ho tayong uh, magagamit na lagayan mga kabayan. Ari ho ay pagkakasyahin na natin din sa dalawang pan are ang pinaka isang kilong karne na atin hong uh, minix. Yan mga kabayan, kailangan ilalatagin nyo lang ho ng ayos para naman ho pag ari na steam ay hindi naman ho magbibiyak-biyak ang loob. Yan mga kabayan. Medyo sisiksikin nyo ng kaunti. Yan naman ho ay pag in-steam ay di maluluto naman ho ng ayos yung pinakakarne. Dikit-dikit ho, hindi ho basta mabibiak. Yan mga kabayan, at di nang masiksik ho ni Mami siya eh. Ari nga pala ho mga kabayan ay ilalagay muna natin sa refrigerator bago ho natin na uh, siya i-steam. Mangyari mga kabayan ay magdamag pa ho <laughs> namin na rin inilagay. At sabi nga ho ni Ate Ana, mahalaga ho yung uh, curing session para ho din sa karneng ating lulutuin. Ay di mangyari mga kabayan, ari ho ay ilalagay namin muna sa uh, freezer at amin ho pagyeyelohin at bukas na ho namin ng umaga are lulutuin. Sabi nga pala ho ni Ate Ana, mahalaga ho yung uh, curing time para ho din sa karne. At di mangyari mga kabayan, pagdating naman ng umaga, bago ho namin na sinalang ay amin muna ho dinipros ng konti. Amin hong uh, pinaubayaan muna din sa labas ng mga isang oras saka ho namin ini-steam. Mga kabayan, ang aming nga pala lagi ang aray medyo makapal. At ari nga ho ay pinaglulutuan ng mami dati ng tinapay. Kaya ho, in-steam ho namin ng halos isang oras aring aming pinakakarne. At di mangyari mga kabayan eh, after one hour naman eh di yan ho, luto na ho yung pinaka in-steam natin. At ari ay palalamigin lang ho natin muna mga kabayan para pag inalis ho natin din sa pinakakaha ay hindi naman ho madurog basta. Aray mga kabayan, at na mabunot na nga ho namin ay talagang amoy na amoy spam na luncheon meat aray mga kabayan. Ay di mangyari ay isang oras nga ho namin aring uh, in-steam at di i-slice na ho ni mami para amin naman ho na maipiritos. At nang mahusga na mga kabayan kung lasang spam ba nga baga.
Yan mga kabayan ay talagang amoy na amoy pa lang ay talaga naman hong wari ko'y panalong panalo na. Yan mga kabayan, yung uh, dalawang beses lang ho namin pinagiling ay ang ganda ho ng laman para gahong ayan, medyo may buo-buong konti. Garni ho yung gusto namin sa spam at kami naman ho ay nakakatikim din ng spam pag kami gaho ay may mga kamag-anak na galing sa abroad na nagbibigay lalo na ho nito nang dumating sa uh, amin din sina Kuya Randy at Ate Alice ay marami-rami ho yung didalang spam. Eh, kaso nga lang paborito ni Nathan. At di nang maipritos namin mga kabayan ni Arehaw ang itsura. Ang texture ho ay talagang uh, mala luncheon meat o spam nga ho. At di syempre ay sa paghuhusga naman ay diniakin na ho namin aray ni Mami Shell. Wari ko'y bagay na bagay din sa sinangag at sa kapeng aray mga kabayan. Lalo pa ho ngayon at talagang bagyuhang bagyuhan. Yan mga kabayan. Yung bango mga kabayan na niluto namin, yung lasa ay talaga naman hong kuhang-kuha yung uh, luncheon meat o spam na nabibili ho natin. Ko ay mga kabayan ay kayang-kaya na ho natin uh, gumawa sa sarili nating kusina. Narihong uh, paborito nating luncheon meat at makakarami ata tayo mga kabayan na re. Lalo na ho ang mga bata ay paboritong paborito yung garning uh, pagkain. Medyo may kamahalan lang sa market mga kabayan at kaminsan ay talagang mga imported pa. Yan mga kabayan ay di enjoy na ho namin aring napakasarap naming niluto. At salamat ho kay Ate Ana's Kitchen sa pag-share ng kanyang uh, nilutong are at di natimusan din nga ho namin. Ayos na ayos mga kabayan, pwedeng pwede nyo hong gawin sa bahay. Aray mga kabayan na may pritos at di garne ho ang itsura. Yan mga kabayan, kita nyo gan laman ay halos parehas na parehas ay doon sa nabibili ho natin. Paano mga kabayan, enjoy na ho namin na rin aming pagkain. Kain po kayo. At God bless po sa lahat. Kain mga kabayan.